Magandang araw. Ang tatalakayin natin ngayon ay ang ugnayan ng mga indigenous peoples sa kanilang kapaligiran at mga hamong kanilang kinakaharap patungkol sa kanilang mga ancestral lands. Mahigit isang kapat ng kalupaan sa mundo ay pinamamahalaan, ginagamit, o tinitirhan ng indigenous peoples at lokal na pamayanan. Bagamat mas mabagal ang pagkasira ng kalikasan sa mga lugar na ito, malaki ang epekto ng pagbabago sa klima at ekosistema sa kanilang kabuhayan. Ayon sa UN, may panganib na magkaroon ng climate apartheid kung saan ang mayayaman lamang ang makakaiwas sa mga epekto ng krisis, habang ang iba ay mapipilitang magtiis sa gutom, giyera o migration. Ang indigenous peoples ay may malalim na ugnayan sa kalikasan at tradisyonal na kaalamang nagmula sa daan-daang taon ng pagmamasid at pakikisalamuha sa kapaligiran. Itinuturing nila ang kalikasan bilang sagrado at bahagi ng kanilang pagkatao, kaya't mahalaga sa kanila ang pangangalaga sa mga likas na yaman gaya ng tubig, lupa, pagkain at gamot. Gayunpaman, sila ang higit na naaapektuhan ng pagkasira ng kalikasan, kagubatan, at pagkawala ng biodiversity dahil sa mga proyektong industrial, pagmimina, deforestation, at sapilitang migrasyon. May mga programang tulad ng biofuel initiatives na, bagamat layuning bawasan ang greenhouse gases, ay nagdudulot ng mas malalaking pinsala sa kalikasan at kabuhayan ng mga katutubo. Ngunit kung kinikilala at pinoprotektahan ang kanilang mga karapatan, lalo na sa lupa at likas na yaman, mas lalong lumalago ang kanilang kultura at mas napapangalagaan ang kalikasan. Ang indigenous peoples ay mahalagang katuwang sa pangangalaga at muling pagsasaayos ng mga ekosistema. Ang kanilang traditional na kaalaman ay maaaring magamit sa sustainable ecosystem management, pangangalaga ng kalusugan, at pagtugon sa climate change. Suportado ng UNEP ang paggamit ng mga traditional na pananim at pastoralism bilang bahagi ng pangmatagalang solusyon sa krisis sa kalikasan. Sa usaping polisya, mahalagang tiyakin ang free, prior, and informed consent ng mga katutubo sa mga desisyong makaapekto sa kanilang buhay at lupain. Gayunpaman, maraming bansa ang hindi pa rin kumikilala sa legal na karapatan ng mga katutubo sa lupa. Kahit pa may titulo, kadalasang nilalabag ito sa pamamagitan ng pagmimina o pagtrotroso ng walang konsultasyon. Malaking problema rin ang sapilitang relocation dahil sa mga proyekto tulad ng plantation, dam, at turismo.
Bagamat may pag-angat sa pagkilala sa mga karapatang pangkalikasan ng Indigenous Peoples sa international na antas mula pa noong 2002, mahirap pa ring isakatuparan ito sa lokal na antas. Marami sa kanila ang nananatiling biktima ng karahasan, discrimination, at kawalang boses sa paggawa ng desisyon. Sa huli, para sa mga katutubo, ang pagbabago ng klima ay hindi lamang usapin ng kalikasan, kundi ng karapatang pantao at pagkakapantay-pantay. Ang kalagayan ng mga katutubo sa kanilang mga lupang ninuno ay nananatiling masalimuot. Bagamat may legal na pagkilala sa kanilang karapatang panlupa sa ilang bansa, kadalasan ay hindi ito ganap na naipatutupad sa aktuwal na sitwasyon. Madalas ay nabibinbin ang proseso ng pagpapatitulo ng lupa dahil sa pagbabago ng pamahalaan o polisya. At kahit may titulo na, inuupa pa rin ng Estado ang mga lupa sa mga kumpanya ng mina o logging nang walang konsultasyon sa mga katutubo. Bukod dito, ang pagpasok ng bagong teknolohiya gaya ng genetically modified seeds, chemical na pataba at pestisidyo, at ang pagpapalawak ng malalaking plantasyon ay nagdudulot ng pagkasira ng ekosistema at kabuhayan ng mga katutubo na nagiging sanhi ng kanilang sapilitang paglilipat. Dagdag pa rito, ang mga proyekto tulad ng malalaking dam, pagmimina, at turismo ay nagresulta sa pagpaalis ng libu-libong katutubo mula sa kanilang mga tahanan nang walang sapat na kabayaran. Kapag ipinaglalaban nila ang kanilang karapatan, sila ay nakararanas ng karahasan, pag-aresto, torture, at maging ng kamatayan. Bagaman kinilala na ang kanilang karapatan sa kapaligiran sa internasyonal na antas mula pa noong 2002, nananatiling hamon ang pagsasalin nito sa konkretong aksyon sa lokal na level at madalas ay hindi naririnig ang kanilang tinig. Sa huli, ang pagbabago ng klima ay hindi lamang banta sa kalikasan kundi sa mismong pag-iral ng mga katutubo. Sa kasalukuyan, nararanasan na nila ang mga epekto nito tulad ng paglala ng kahirapan, panganib sa kalusugan, at kawalan ng katarungang panlipunan, na lalo pang nagpapalala sa kanilang bulnerableng kalagayan. Ang pagkawala ng biodiversity sa mga lupaing ninuno sa Pilipinas ay sanhi ng iba't ibang gawain ng tao at kakulangan sa tamang pamamahala. Isa sa mga pangunahing dahilan ay ang walang habas na pagtutroso sa mga kagubatan na nagdudulot ng matinding pagbabago sa ekosistema, kabilang ang pagbawas sa bilang ng mga species at pagkaantala sa natural na daloy ng enerhiya, tubig, at sustansiya sa kalikasan. Ang kaingin o slash and burn farming ay dati namang sustainable, ngunit naging mapaminsala nang dumami ang mga naninirahan sa kabundukan.
Ang sobrang pangangaso sa mga hayop para sa pagkain o libangan ay nagiging sanhi rin ng kawalan ng balanse sa kalikasan. Sa katubigan naman, ilegal na pangingisda gamit ang dinamita, lason, at maliliit na lambat ang nagdudulot ng pagkasira ng mga palaisdaan at pagkamatay ng maliliit na isda at iba pang lamang dagat. Sunog sa kagubatan na minsang dulot ng sobrang init o kaingin ay isa ring banta sa biodiversity. Bukod dito, ang maling pagpapastol ng mga hayop ay sumisira sa mga halaman at hayop sa paligid, habang ang pagpapalit ng mga kagubatan upang gawing residential ay nag-aalis ng likas na tahanan ng mga hayop at halaman. Sa kabila ng mga batas ukol sa pangangalaga sa kalikasan, maraming isyu at suliranin ang patuloy na kinakaharap ng mga pamayanang katutubo. Isa na rito ang labis na paggamit ng likas na yaman tulad ng kahoy para sa construction at iba pang gamit, na hindi na napapalitan dahil sa taas ng demand. Ang pagbubungkal ng lupa para sa agrikultura gamit ang kaingin ay patuloy na ginagawa at nagreresulta sa pagkawasak ng natural na tirahan ng mga nilalang. Ang sunog sa kagubatan ay madalas na hindi sinasadya, ngunit may parehong mapanirang epekto. Isa pang hamon ay ang kakulangan ng kaalaman ng mga mamamayan tungkol sa pandaigdigang halaga ng biodiversity, gaya ng papel nito sa climate change at carbon sequestration. Hindi rin sapat ang kakayahan ng mga barangay na ipatupad ang mga batas dahil sa kakulangan sa pondo, kagamitan, at tao. Dagdag pa rito, maraming mamamayan ang umaasa sa kalikasan para sa kabuhayan dahil sa kawalan ng alternatibong pinagkakakitaan. Sa kasalukuyan, may mga hamon sa paggamit at pamamahala ng lupa sa mga lupang ninuno. May mga issue sa pagkawala ng pag-aari ng lupa, lalo na sa proseso ng pagdedelimitation ng ancestral domains. Ang land titling o formal na pagkakaklasipika ng lupa ay hindi laging tumutugma sa tradisyonal na paggamit ng lupa ng mga katutubo. Nanganganib din ang mga watershed dahil sa pagtatayo ng mga dam para sa patubig at kuryente, na bagamat may kita, ay nagdudulot ng pinsala sa kalikasan. May mga sigalot sa hangganan ng mga pamayanang katutubo na nakaaantala sa pag-unlad. Sa huli, may pagkaunti ng interes ng kabataang katutubo sa pangangalaga ng lupang ninuno. Mas pinipili nilang mag-aral, magtrabaho o magnegosyo kaysa manatili sa lupa at ipagpatuloy ang tradisyonal na paraan ng pamumuhay. Hindi maihihiwalay ang mga katutubong pamayanan sa kanilang kapaligiran, sapagkat ang kanilang pamumuhay ay malalim na nakaugat at nakasalalay dito. Sa kabila ng pandaigdigang pagsusumikap na itaguyod at pangalagaan ang kanilang mga lupang ninuno, patuloy pa rin ang pagharap nila sa mga mabibigat na suliraning bumabantang sirain ang kanilang likas at minanang teritoryo.
na siyang naglalagay rin sa panganib sa mismong esensya ng kanilang pag-iral. Ang mga patuloy na banta ay nagdadala ng seryosong hamon na nangangailangan ng mga kaukulang tugon at lalo pang nananawagan ng sama-samang pagkilos, integratibo, at pangmatagalang solusyon mula sa mga pangunahing sektor at institusyon. Kung wala ang sariling pagpapasya ng mga katutubo, matagal nang naglaho ang biodiversity ng mundo.